Tapos pupunta sa Welduman, di Nandito na sila.
Grabe mga motor, dito na may mga motor oh. Hmm.
<laughs> Nandito na sila.
Oh. Yamaha. Oy, eh M T oh nine oh. Okay, M T oh nine. Ang lupit. B M W eight fifty. B M W eight fifty. B M W one thousand two fifty. one thousand two fifty.
Oh.
Grabe. May N MAX five sixty.
Sana all may big bike.
Grabe.
Di na.
Nakasabay, nakasabay. Nakasabay yung may mabigat na motor ah. Ganda din naman sabay natin ah.
Kaya nga. Woo! Grabe.
Hindi pwede pa rin yung ano. Yay!
Marina pala yan, Marina oh.
Ano ba kasi kaya mo?
Grabe.
Sabi ni Banda.
Grabe, overload na yata yung Roro na to ah. Sa dami ng pasahero.
Ano?
Okay guys, so isa tong ambush interview sa ating mga crew na Max Mango. Okay, so wala tayong idea kung ready silang magpa-interview or ready. Ah, kung hindi ready pala, ayan. So try natin. Kasi nakokontrobersa ako dito sa alamin natin kung ano yung pinaka best seller nila. So malamang ano naman yan, lahat. Kasi nga pinipilahan. Try natin. Ah, tanungin sila kung ano yung pinaka best seller nila, flavors, at kung ano na yung mga ino-offer nila na available sa kanila. Okay, dahil nga ambush interview ito, ayan, so napadaan lang kami dito. Kaya yun nga, ambush interview ang nangyari. Alam si Missus, meron nang napili na ano, ukay-ukay. Ayan.
Okay, okay.
So patapusin muna natin yung nakapila kasi unahin muna natin yung customer. Kasi makiki ano lang naman tayo, makiki-ride lang naman.
Okay, so may dumating na naman. So try natin ano, ah, uh, tiyempuan yung wala silang customer. Ayan. Kasi kasi nga makikiusyo lang tayo. So ayan, tiyempuan lang natin sila na uh, walang customer. Para yan nga, ambush nga. Yan. Controversial itong Max Mango na to. Ano naman guys, may may nag-order at mayroon pang mga waiting sa labas.
Thank you po.
Ayan. Yan. Okay, so mamaya, hindi pa daw sila ready. Yan. Antayin natin maging ready sila. Okay, yan. So ayan, nakachimpo rin tayo dahil kanina maraming customer. So ngayon, ayan, aambusin na natin to. So, <laughs> ay ma'am, ready na kayo?
Yes!
Yay!
Go!
Energetic ah. Ayan. <laughs> So try natin yung medium size nila kasi uh, medyo busog kasi ako kaya medium size na lang itatry natin. I-order tayo para matikman natin. At syempre, uh, i-explain din sa atin ni Miss
Ana.
si Miss Ana at si
Ria!
wow, si Miss Ria. Yan, i-explain sa atin kung paano yan, kung anong, paano yung proseso. So si, si Miss Ria na rin yung mag-explain kung yan, kung paano.
Kung ano yung kasama dun sa ano.
Ayan. Okay, so paki-try nga ma'am, Ma'am Ria.
Okay. So, yon.
Yan, so
Since, okay. Since medium size po kasi yung bibili ni sir, yan po, meron po tayong mango.
okay.
Fresh mango ang ating pinaka main ingredient sa ating ano.
Okay, so main. Okay, yan.
Yan.
So yan talaga yung pinaka main event.
Yes. Yan.
Yan.
Next natin is ang ating pinakamasarap na gatas, condensed milk.
Tapos may si
Yan. <laughs>
condense, bakit dilaw? Hindi sa mango?
Ah, hindi po.
Mango juice, uh, mango syrup, gano'n?
<laughs> Hindi po.
Ano talaga siya yung
Ah. Next is, syempre, magpapasarap pa lalo ang ating cheese. So, isang, yes.
ayun, yun pala yung sekreto. Ma magaya nga.
Yon.
<laughs> Ayan.
Then, syempre, ice.
So bali tatlo lang, tatlong ingredient na ihalo na nila.
Lagyan natin. Yes po.
Tapos
Ay, apat.
o yan, pang-apat.
Ang plus one yan is pagmamahal.
Ayun, pagmamahal pa yun pala.
Yes, syempre, ang nagpapasarap ng aming mango shake, ang pagmamahal, lalagyan ng pagmamahal.
<laughs> Oh, panglima na yun kasi may yelo pa eh. Pang-apat yung yelo eh.
Oh, four plus one.
Ayun pala, may plus one pala kaya.
Yes.
<laughs> Ayan, so bali apat. Yung tan ayan guys, tandaan nyo yung apat.
Yes po.
Baka pinakas, pinakasikreto rin nun yung pagmamahal daw. Ayan.
Ayan. Tapos
Okay, so sinik na ni ma'am. Ayan. Ano nga ulit mo ma'am? Pangalan ma'am?
Hana po.
Hana, ayan. Sinik na ni ma'am Hana.
Okay, so habang ini-shake ni Mama Ana, so available po kayo sa ano no, sa
Food Panda.
Food Panda.
yan, Food Panda, yung mga malapit dito o kahit malayo man.
Yes.
So, yan, pwede nyong pwede kayong pa-deliver sa Food, Food Panda. Okay, at uh, meron kayong Facebook page, ma'am, Ma'am Rhea?
Yes, sir.
Yes, we have Facebook page. Pwede niyo po siyang i-visit, Max Mango Western Bicutan. Please like and uh, follow and share po.
Oh, follow, yan.
Yan.
Okay, importante, share.
May mga pa-promo kami. Malay nyo po every month, kada month rin ang store namin.
Yan. Uh, mas maganda guys, eh, lalagay na natin sa description box para mas kompleto yung kanilang link. Ayan. Okay, so tapos na si Ma'am Ana.
So, tapos na. Ilalagay na natin sa ating medium size na cup.
Cups.
Okay.
Yan.
And then,
So, bali, ah, pang li- lima na yun ha. Lima ingredients na yun siya ha.
Yes.
and then,
Ang
Tapos,
lalagyan natin ng
magpapasarap na dyan is yung ating mango puree.
five pounds.
yun.
Hmm.
Ayun.
Then, half of mango shake.
Then, inihalo na yung shake.
Yan. Siyempre, hindi pwedeng mawawala ang ating
Yung sinake na.
Gray.
mango graham.
Ayun. So, ano na yun? Pang-anim na, no?
Yes.
Yan, pang-anim.
Yan.
So, ito yung ano, mama, ito yung pinaka-best, ano nyo ah, pinaka-best seller.
Best seller.
One of the best sellers, sir.
Ay, ibig sabihin, hindi lang yan yung pinaka-best seller talaga.
Yes po.
Isa lang yan siya.
Lahat po sila.
So, kaya pala. Kaya pala pinipilahan itong Max Mango na to guys.
Yes.
Kasi, hindi lang isa ang best seller nila, marami. <laughs>
Then, mango. Fresh mango.
Lot of mangoes.
Tapos, pang...
Pinaka daming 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 mangga. Yun, no.
Ayan.
Yun, no.
So, pang pito na to, no? Pang pito na.
Yes.
Yes. And then,
Lastly, ang ating mas lalong magpapasarap, ang ating ice cream.
Uy, may ice cream.
Yan.
So, anong flavor naman yan, ma'am, ice cream niya?
Vanilla po. So, yung mga kada...
Ah, vanilla.
Yes po.
Okay, so vanilla.
Ayan, no. Overload na overload talaga.
Oh, kaya pala overload. Overflow rin.
<laughs>
Nag-overflow sa
ayan.
Yan.
kasarap. Ayan.
I-ano muna natin.
Tapos, balik.
Ating linisan.
Ibig sabihin, ah, uh, seven layers siya.
Yes.
Yes.
Ang pangpito doon yung pagmamahal, di ba?
Yes.
Yes,
Yun.
Hindi mawawala yun.
syempre. Yan, ang ating uh, mango overload. Yan, na nag-overflow. <laughs>
Hindi lang overflow. Overload nga, yan.
Yes, overload na overload, di ba?
Okay, si Ma'am Rhea, napapansin ko lang parang, ano eh, parang bibong-bibo at pwedeng pwede i-ano natin, pwede pwedeng i tawag niyan.
Eh, syempre.
Eh, model, ayan, model.
Nako! Adi hanggang dito lang tayo.
Ah, <laughs> dyan lang din.
Yan. Yan po.
Okay, so ito na yung overload nila.
Ang one of our best sellers, Mango Overload. Visit po kayo dito sa number twenty-three, Sambong Street, Western Bicutan, Taguig City. Yan.
Corner. Nakalimutan na.
Ah, uh, corner.
Eucalyptus ba yun?
Yeah, Eucalyptus.
Yun. <laughs> Corner Eucalyptus.
Aring street pala. <laughs>
Yan, so sa Facebook page na lang guys, uh, meron silang, i-ano natin yung link niya, link sa baba para li, pindot na lang, ayan, mapupunta na kayo sa Max Mango.
Opo.
So kung mas malapit kayo dito sa Taguig, so yan, pwede kayo magpa-deliver sa Food Panda.
Yeah. Food Panda.
Ayan. At ito yung mga ano pala. Uh, ayan. Sige ma'am, paki ano muna, standby muna.
Okay.
I tuloy-tuloy na natin to. Yan, ito yung mga size pala nila guys. So may ito yung large.
Yan.
Uh, ninety pesos yung pinaka large. Yung medium, which is yung in order natin, uh, eighty pesos. Tapos
Ito po. Twin size, one twenty.
yung twin size, yan, one. Uy, bakit parang mas mahal yata?
Hindi po. Ayan. So, ito siya, sir. Yan. Explain natin.
Oh.
So, meron kaming four sizes pero three lang yung available namin na sizes na uh, nandito. So, we have twin size. So, sa twin size kasi namin kailangan same flavors lang po siya. Forward na one hundred twenty pesos.
Oh.
Then, we have medium size, yung in order po ni sir, na eighty pesos. And we have large na ninety pesos. Yan. So, meron din sanang one liter kaso ah, hindi pa po siya available.
Ay, yan.
Marami na rin pong nag-
Ah, oh, sige, sige. So, eh, sa ibang impormasyon guys, uh, ano, ah, uh, yan, i-click nyo na lang yung page nila.
Yan.
Ayan. Okay, sa ibang detalye at siyempre, kung para mag-order kayo. Ayan. Okay, so tikman na natin yung ating order.
Mango Overload. Ito na po, sir.
Okay, so thank you.
Thank you so much.
So mamaya, ma ay, mamaya yung payment ha.
Okay po, sige lang.
At eh, dagdag na rin natin pala yung yung iba-iba nilang available. Pero mayroong not available, mama.
Siyempre, not available.
Opo.
Wala yan.
<laughs> Wala nga available. Pero siguro baka kulang lang sila ng ingredient kaya nilagyan mo lang ng not available.
Not available.
Ayan.
Soon.
Okay, so yan. Paki basa na lang guys at screenshot na lang. Ayan. Yan yung mga available nila at saka ito yung mga Uh, price at yung sizes ng at yung pinakamino. Yan. So maraming salamat kay
Thank you so much po.
Ayan, maraming salamat din kay Ma'am Rhea at si Hana.
Ria.
Okay.
Thank you po.
Okay, so try na natin yung uh, eighty pesos nila. So ano guys, uh, ano to? Uh, medium size.